Ang pinaka nakakakumbinsing kwento ay ang kwento mismo ng tagapangasiwa ng Fort Santiago. Dahil siya mismo ay nakakarinig ng mga boses, nagkakaroon ng pakiramdam na may nakatitig sa kanya at naririnig niya ang kaluskos ng kadena sa sahig. Ang dagdag pa niya, meron daw mga parte sa Intramuros ang hindi pa nabubuksan para sa publiko. Kung bakit? Dahil daw ang mga lugar na iyon ay may madidilim na nakaraan at maraming mga paramdam na di maipaliwanag kaya di nila ito pinapapuntahan sa mga turista. Ikaw, pupunta ka ba sa Fort Santiago sa Intramuros?